Nabasag ang katahimikan ng gabi nitong linggo matapos sumalpok ang motorsiklong ito at tumagos sa pader ng bahay sa Barangay Alancaygan, Banate, Iloilo. Tumilapon ang rider sa loob ng bakuran habang sumabit sa pader ang kanyang angkas. Sa investigasyon ng Banate PNP, mabilis ang takbo ng motorsiklo at walang helmet ang mga sakay. Nawalan umano ng kontrol ang rider sa pakurbadang bahagi ng kalsada. Nadala pa sa ospital ang mga biktima pero namatay ang rider habang ginagamot pa ang kanyang kasama. Maghahating gabi naman ito ring linggo nang mawalan ng kontrol at sumalpok sa poste ng overpass ang truck na ito sa National Road sa Barangay Real at Barangay Uno Crossing sa Calamba City, Laguna. Ayon sa Calamba City Police, pagbangga ng truck sa poste, naipit ang driver at mga sakay nito. Patay ang driver ng truck habang anim ang sugatan. Sa investigasyon, nauna ring inararo ng truck ang nasa unahan nitong SUV na sumalpok naman sa nakaparadang van sa gilid ng kalsada. Damay din sa karambola ang isa pang truck, jeep, multipurpose vehicle, kotse at motorsiklo. Umaga naman ngayong Lunes, walong sasakyan ang nagkarambola sa northbound ng East Service Road sa Barangay Sucat, Muntinlupa City. Sa investigasyon, nawalan umano ng preno ang jeep na may kargang mga prutas. Naatrasan nito ang isang pampasaherong jeep, hatchback at motorsiklo. Nadamay din ang isang MPV at tatlo pang motorsiklo. Ayon sa Muntinlupa PNP, nagkausap na ang mga sangkot sa insidente at sasagutin ng driver ng delivery jeep ang gasto sa pinsala sa mga sasakyan. Wala namang nasugatan sa nasabing insidente. Jeff Caparas, ABS-CBN News.